So magandang araw sa inyo mga katropa. So ngayong araw ay mangunguha tayo ng lukay ng niyog or karay ng niyog, or kung tawagin sa amin ay paklang ng niyog mga katropa. So gamitin natin pangbakod doon sa ating garden. So kung makikita nyo, nandito tayo ngayon sa isang farm ng coconut tree. So kadalasan kasi dito maraming nahuhulog na mga dry na paklang ng niyog. Siyempre bago tayo mag-umpisa, shout out muna dyan sa lahat ng mga solid supporters ko. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo suporta sa akin, sa aking paglalakbay buhay probinsya mga katropa. Sa lahat ng mga kapwa ko vloggers na nag-umpisa pa lang, patuloy lang tayo mga bro, huwag tayong susuko. Kung napapagod man tayo, pahinga lang. Pero huwag tayong sumuko. Yun lang. So, yung sinasabi ko sa inyo mga katropa na karay ng niyog or lukay, kung tawagin dito sa amin ay paklang ng niyog na laya na siya. Dry, ibig sabihin dry na yung kanyang dahon mga katropa. So ito kasi siya, pwede ito siyang gamitin pang pwede rin siya gamitin pang gatong. At yung dahon nito mga katropa, pwede rin gamitin pang amak doon sa pang-amak para mabilis umapoy yung hindi natin tong gamitin pang kudal ng ating garden mamaya mga tropa. Kasi actually yung garden ko, nabungkal ko pa lang yung lupa, pero may tanim na ako doon talong pero hindi pa sana tapos. So mas maganda na ano natin, kukudalan natin, babakuran natin yon para hindi makapasok yung mga hindi makakapasok yung mga kambing or either ano, kasi yung kambing talaga yan ang isa sa mga pinaka ano na kakainin niya yung garden, yung mga taniman mo sa garden katropa. So yung gagawin natin, ito yung pangbakod natin mamaya dun sa garden natin. So iipunin natin to, tapos mamaya ihakutin natin to mga katropa. So ipunin muna natin. Yan mga katropa, tayo makukuha nitong karay ng nyog. May mga baka rin dito na dito nilagay para mapapakain. Tandaan mo pa ba?
Ito mga tropa, marami dito. Gagawin natin dito, hilahin natin pauwi ito sa. Siyempre wala tayong kalabaw. Siyempre ako muna yung kalabaw ngayon mga katropa. Ayun o, doon na tayo. Hila, hila, pauwi. Siyempre wala tayong kalabaw ngayon. Siyempre ako muna yung kalabaw. Kalabaw of the day.